Pwede! Tagay tayo!
Oh! Oh! Napadating ka.
Tagay tayo! Baka magalit misis mo.
O sige. Tama-tama, ilang araw na ako hindi nakakapag-inom. Tara, ang bahala dun. May diskarte akong pag ngayon hindi tayo mahalata.
Go.
Ate, nasaan si papa mo? Naglaba na ba? Naglaba na ba si papa mo? Sana ba? Naglaba na ba?
Buti, buti pumunta ka dito. Ayan o. At inalok mo akong magtagay tayo. Si misis, hindi tayo mahalata niyan. Kasi pagpapasok niya, aangat to. Kaya tayo siftin, siftin yan. No? Uh, ikaw na magbukas. Para tayo magpapakon. Hmm? Okay. Sarap yan. Lamig na lamig to. Sa'yo muna. Medyo nalaba-laba ako dito. Alam mo naman yung si misis. Ah, ang bunganga. Hindi mo parang tindira sa palengke yun eh. Naumutok ang pan, ang bunganga. Ah, kaya kailangan tayong dumiskarte sa pag-inom. Okay, para hindi tayo ma-kwan.
Habang wala si misis mo.
Oh.
Habang wala si misis mo, tagay mo na agad.
Ah, parang sabaw ng balot ah. Oh, sarap talaga pag yung kwan. Natakunin ko lang ito. Tapos-tapusin ko lang itong kwan. Hindi tayo mahalata kasi alam na naglalaba ako eh. Oh.
Di ba sinabi ko na nga ihawin mo yung ano, ihawin yung ihawin yung ano, isda? Oh.
Eh, naglalaba pa ako.
Mabuti naman naglaba ka. Kanina pa kita sinabi na banlaw ka dyan, maglaba ka dyan. Kung sino naman yung ano mo na yan, kasama mo na yan.
Kasama ko yan sa trabaho.
Taga saan na yan?
Diyan sa kabilang barangay yan. Kasama ko kasi nagtanong sa akin.
Di ba kanina ko pa inutos sa inyo yung isda ihawin na?
Eh ito, pagkatapos ng kwan ko, yung labahan.
Baka naman kayo magiinuman dyan, ha?
Hindi. Ano kami mag magainom dito?
May,
Alam mo nagalaba.
siguraduhin mo lang.
Magpalingas na ng uling. Pagkatapos mo na, magpalingas na ng uling. Ako tagagalaw yung ano, tulda.
Alin?
May ano pala dyan, nakasabi pala dyan ah. Sabi mo,
Nung kwan yan, Pasko. Yan yung Pasko sa may tubig.
Pasko yung tubig, ano yan, naaabutan ba ng ulan yan dyan? Eh nakaano sa tulda yan, oh. Kaya pala gumagalaw yung tulda pag inaano ko itong pintuan eh.
Tubig lang yan.